May bagong shooting form nga itong si Jarred Vanderbilt at mukhang matutuwa ang Lakers dito. Well, naglabas kasi ng video clip ang ilan sa mga Lakers reporter kung saan itong si Vando is getting some shots up. And well, napansin ng reporter na ito, pati na rin ang mga fans na nakapanood ng video na ito, na talaga nga naman daw na much smoother itong ang release na ito nga ni Jarred Vanderbilt. Ito, silipin natin. Well, hindi man ito completely bago, pero binago nga ito ni Jarred Vanderbilt na nagresulta nga ng pagiging smooth na ng kanyang jumper. Na dahil kung napanood nyo siya this past years ay parang talagang medyo hirap nga si Jarred Vanderbilt pagdating sa kanyang jump shot. Kumbaga may hitch or may stop pang nangyayari bago niya eventually i-release ang bola. Pero dito nga, abay talaga nga namang smooth na smooth ang pag-release ng bola, nagre-resulta nga na pumasok ang ilan sa kanyang mga tira. And actually, pati nga ang kanyang bagong teammate na si Jake LaRavia ay humanga nga dito sa bagong shooting release, bagong shooting form ni Jarred Vanderbilt. Pakinggan natin.
Yeah, I mean, it's gotten much better. I know early on in my career, we didn't respect him as a shooter, but fair to say that he can shoot the ball very well now, and he's been hitting shots. I don't know if he tweaked something, but yeah, it looks really good now, and it's going in.
So ang mismong teammate niya na nga na nakakakita at araw-araw nakikita itong ang ganitong klaseng tira ni Vando ay approve sa kanya. Itong parang bagong shooting form niya. Definitely, that's great news. At dagdag pa na great news ay itong si Coach JJ Redick ay sinabi nga na itong si Jarred Vanderbilt will be back sa pagiging perimeter defender. Kanyang inamin din na after the Luka trade nga daw ay napunta itong si Vando sa isang mahirap na posisyon nang dahil naglalaro siya ng 4 or 5 or ng sentro nga na hindi naman yun yung natural na laruan ni Vando. Sabi dito ni Coach Redick, he will be back dito nga sa perimeter defense at alam naman natin na sobrang deadly ni Vando pagdating nga sa depensa sa perimeter. Pakinggan natin itong si Coach Redick.
I talked about a lot with him this summer about this. Like he got put in a tough spot post trade because he had to play the five. There wasn't other options. So I think getting him back on the perimeter, And his body being in a good place from an athleticism and agility standpoint will be super helpful for our
So mukhang ang magiging very exciting itong ang paparating na season para dito sa Lakers forward na si Jarred Vanderbilt. Meron ng much improved na jump shot na inapprove ng kanyang teammate. Aba itong si Coach Redick pa ay sinabi na ibabalik daw siya sa kanyang natural na playstyle. Anyways, kayo ba, ano bang opinion nyo dito? Anong inyong masasabi? Komento nyo lamang yan.